Ibinahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tinawag niyang remarkable progress o pag-unlad na nakamit ng bansa. Sa kanyang Instagram post, masayang ibinalita ng Pangulong Marcos ang pagbaba ng jobless ng mga Pilipino sa four point two percent na pinakamababa mula noong April two thousand five. Bukod dyan, bumagal rin ang inflation sa four point one percent nitong Nobyembre. Ayon kay Presidente Marcos, nagpapakita ito na milyong-milyong mga Pilipino ang nakahanap ng mga bagong oportunidad. Giit ni Marcos, patunay lang ito na epektibo ang mga hakbang ng gobyerno sa pagsisikap na makamit ang conducive na bansa o mainam para sa trade and investment. Kumpiyansa si Marcos na sa suporta ng mga Pilipino, patuloy na susulong ang isang matatag at mayabong na bagong Pilipinas.
Sa kaugnay na balita, kasabay ng pagbaba ng bilang ng mga Pinoy na walang trabaho sa bansa, may hiling naman si Pangulong Bongbong Marcos sa mga employer at stakeholder kaugnay sa kapakanan ng mga manggagawang Pinoy. Sa detalye, may ulat dyan si Aileen Taliping.
Hiniling ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pribadong sektor at mga stakeholder na dagdagan ang dekalidad na trabaho at hanap buhay para sa bagong Pilipinas. Ito ang mensahe ng Pangulo sa Stakeholders Night ng Department of Labor and Employment nitong Huwebes ng gabi sa pamamagitan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang kumatawan sa kanya sa nabanggit na aktibidad. Nanawagan ng presidente sa mga employer, mga manggagawa at iba pang stakeholders na manatiling nagkakaisa para magtagumpay na makabangon ang sektor ng paggawa sa nararanasang pagsubok sa ekonomiya. Hinimok ng presidente ang sektor ng paggawa na makipagtulungan sa gobyerno para makagawa hindi lamang ng mas maraming trabaho kundi dekalidad at makabuluhang hanap buhay na magpapaangat sa buhay at dignidad ng bawat manggagawang Pilipino. Pinapurihan din nito ang DOLE sa kanilang ikasyam na pung taon ng pagsusulong ng mga oportunidad sa trabaho at pagbibigay proteksyon sa karapatan at kapakanan ng mga manggagawa. Sinabi ng presidente na isa sa prioridad ng kanyang administrasyon ay ang pagsusulong ng proteksyon sa paggawa at kapayapaan sa industriya dahil ito ang susi para mahasa ng husto ang potensyal ng mga manggagawa at maging produktibo tungo sa pag-angat ng bansa. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.